Passport hindi na kailangan dito sa Abu Dhabi at Dubai Airport. Yes, tama ang narinig mo. Hindi na kailangan ng passport at ng kung ano-ano pang mga kapapelan. Maging boarding pass, hindi na rin ito kailangan dahil inumpisahan na ang touchless self-boarding. Sa pagpunta sa immigration, ang iyong identity at mga information ay mariregister sa pamamagitan ng eyeprint scanner, pati na rin ng facial recognition. Ang technology na ito ay hindi pwedeng madaya at nagpapabilis din ng proseso ng bawat pasahero na maklear sa linya. Sa Abu Dhabi Airport, inumpisahan na ito sa flight ng Abu Dhabi to US at US to Abu Dhabi. Dahil dito, ang muka ang magiging kapalit ng passport. Ang sistemang ito ay ina-apply sa lahat ng klase ng pasahero, maging expat, Emirati o bisita dito sa UAE.